Mas okay nga ba na wala kang kasamang kadama? Good day, ako nga pala si SARAELL, isang kadama dito sa Saudi Arabia. O siya, nandito nga pala ako sa bahay ng parents ng aking amo para maglinis, charot! Siya nga pala yung syagala or kadama ng parents ng amo ko. Isa siya Uganda, my sisi, my friend, my best friend. Tinuturing ko siyang kapatid, yes, kasi mabait siya sa akin. O siya, balik tayo sa topic na mas okay nga ba na may kasama kang kadama? Para sa akin, ayoko. Kasi nga loner ako. Ha! Charot. Hindi, ayoko lang talaga kasi nga may kasabihan tayo na kung may swerte man sa amo, meron ding swertihan din sa kasama mong kadama. Paano ko nasabi? Kasi nga merong kadama na sip-sip. Yes, parang straw, sip-sip. Plastic na, sip-sip pa. <laughs> Charot. Sa totoo lang kasi nakakatakot na may kasama. Lalo na yung mas nauna siya sa'yo. Hindi mo alam ang ugali niyan. Mapa Pilipino man yan or ibang lahi. Meron kasi mapagmata. Kumbaga yung lahat ng kilos mo, minamata niya. Minsan, mas ikaw pa yung magalaw, siya naman pa cellphone, cellphone, or else yung mas marami ka nang natatrabaho, tapos siya pa chill-chill lang. Ay wow. Madam Yarn. Tapos minsan, yung iba patalagang palautos. Yung imbis na siya yung gagawa, iuutos sa'yo. Ang mahirap dyan, pa-, kapag may nawalang pera, syempre dalawa kayo, dalawa kayong sisisihin, dalawa kayong pagagalitan. Yun ang mas masakit. At pag, at pag may nasirang gamit or may nabasag, sino sisisihin? Siya o ikaw? Hindi alam. Syempre, hindi natin alam kung aamin ba siya. Kaya swertihan lang talaga may mabuting kasama. O siya, ito nga palang kadama ng parents ng amo ko. Ang pangalan niya is Melly, my friend, my sisi. Napakabait nito. Pero palaban yun, yes. Kumbaga kaya niya ipaglaban yung sarili niya sa amo, sa amo niya. Yung tama, ipaglalaban niya, ganun siya. Kapag napunta pala ako dito sa bahay nila, binibigyan ako niya ng pagkain. Tapos, syempre, susuklian ko ng magandang trabaho. Yung kumbaga, tulungan kami. Minsan hindi na ako inuutusan. Nagkukusa na akong kumilos. Tutulungan ko siya pag naglilinis kami sa umaga. Kaya tuwang-tuwa siya sa akin. Sabi niya, napaka-friendly, nakapa, napaka-friendly daw ng mga Pinay. I like you, my friend. Tapos pag darating ako, yayakapin ako niyan. I miss you. Tapos pag umaalis din, ganun din, yayakapin niya ako.
Tapos pag dalawa kami, dalawa lang kami, umalis yung mga amo namin. Ah, magchichismisan kami about sa mga amo namin. Minsan stress siya kasi nga minsan napapagalitan siya. Lalo na yung amo niyang lalaki is na, medyo maedad na, mainitin ang ulo. Kumbaga kung konting mali, palalakihin, pagagalitan siya. Tapos pag siyempre, pagtatanggol niya yung sarili niya. Tapos minsan yung ibang words na hindi ko alam, tuturuan niya ako. Kasi magaling rin siya mag-English. Ako medyo-medyo lang, kaya natatawa din siya. <laughs> Ay, yung English Carabao ba? Okay lang yun. Ang mahalaga, naiintindihan niya ako. <laughs> Ito nga pala yung gustong-gusto niya ayusin yung buhok ko, yung trintas ba? Pero nahihirapan siya. Sabi niya, ba't ganito ang buhok mo? Masyadong bagsak. Straight na straight, kaya nahihirapan siya itiri. Siguro, thirty minutes niya itong ititrintas, pero hindi niya matrintas-trintas talaga. Kasi nga daw, bagsak na bagsak yung buhok ko. Hindi niya maano, maayos. Wala yung mga amo namin niya, kaya hayahay kami dyan. Eh, syempre, dalawa kami, natapos namin agad yung trabaho. Tulungan ba? Tulungan. Maganda gantong kasama, yung madaling kausap. Yung dalawa kayong magtutulungan sa trabaho. Walang silipan ba? Kumbaga makakahinga ka ng maluwag. Wala kang iisipin na may magmamata sa'yo. Kung may mali, kung may mali man, may mapag-uusapan nyo ba ng mahinahon, hindi yung pagsasabihan ka na hindi maganda. Kasi may ganong ibang kadama, akala mo naman. Kaya, good luck sa lahat. God bless us. Love you. Mwah. Thanks for watching.